Karong Miyerkules Santo nga katapusang adlaw na sa trabaho ning Semana Santa, sugod ng nang midagsa sa mga pantalan ug bus terminal sa Dakbayan ang mga pasahero nga buot mamauli ug mubakasyon sa probinsya ug sa uban pang rehiyon. Kumustahon nato ang sitwasyon karon sa live report ni Femery Dumabo. Fem? Sa sama sa sitwasyon karon dinhi sa Cebu South Bus Terminal din daghana ang mga pasahero nagabot-abot sa mga pantalan sa Dakbayan sa Subo. kag hapon pa lang nagabot-abot na ang libuan ka mga pasahero nga buot mulukat og tiket aron makabiyahe sa mga probinsya o silingang rehiyon. Ganyang utod di man pa kayo dasok ang galinya mga pasahero nga mulukat og tiket alang sa kasakyang barko. Apan kagahapon sa hapon pa lang, mas daghang pasahiro na ang nagdasog gawas sa Pier 1. Matod sa mga pipila ka ticketing offices din hi sa pantalan sa dakbayan sa Subo nga aduna na nagipipila ka mga biyahe sa barko ang nag fully book. Sugod pa lang kagahapon sa hapon, gani ang maong pag hangtod pa kini ugma Webes Santo. Fully booked na ang mga biyahe sa barko gikan sa dakbayan sa Subo Padong sa Plare del Misamis Occidental, Larena Sikihor, Hitafi Bohol ug pang sa Bohol ugang pipila ka bahin sa Eastern Visayas. Ang pagka fully booked hangtod na ugma Huwebes Santo. Baton, sa usa sa mga ticketing staff nga sa miaging 15 si ka adlaw pa lang naglukat na daan og tiket ang ubang mga pasahero sa ilang main office O mamahimo usab nga makalukat online. Kining muli ay sa Bohol nga gika nagbakasyon din niya sa Sugbo. Lakip sa milinya ganihang uto. Lakip na kining langyaw nga managhigala, nga buot no bakasyon sa Sikihor ang namasin nga makalukat pa og tiket. Do kind of, uh, no? uh, no. <laughs> we don't <have> tickets. <laughs> tickets. Yes, yeah, so we will see. I think yeah, it's fully booked. But I don't know. We probably will get a car and then from somewhere else we'll take a ferry. Just chill out and enjoy our vacation. Ngiyawat im taon tanga ba si mga sasaytan? Kasi ni mamacan ang bakasyon to go yun. Nang ni bakasyon go si Bonja balik na poko Mato sa Cebu Port Authority nga sukad niya nitong Domingo, Abril 13 hangtod kagahapon, moabot sa kapin 137 mil ka mga pasahero ang misud gawas sa mga pantalan sa Sugbo. Ug ning adlawa gilantawan nila nga mao'y peak season ning Holy Week, gibanabanang moabot sa dulan 100 mil ka mga pasahero ang muagi sa mga pantalan sa Sugbo. Samtang kaganihang buntag sugod na sa pagdag sa usab ang mga pasahero din sa Cebu South Bus Terminal. Ang uban nag o nag day na sa trabaho aron makalingkawa sa pagdasok sa mga pasahero karong hapon ug ugma. Pero pud nga mag na lang. <laughs> Kay para makakuan good. Oh, makauna yan. dili ma maka nang mapundukan gali sa mga daghang tao nya dili o oh, dili maduot nya dili pod ma ana ba especially nga nay bata ko taas nga vacation kay kuan pabaya, baya pa nang pasko nya karon pa balik nya nga. nga mabalik ta nya katong mga traditions nato sa una nga magbinikmit maginana nya lami sa di ole sayo gud mi kay para di kay may makuan sa daghan nga pasahiro Aduna may daghang law enforcement personnel sa mga pantalan ug terminal apan hangyo sa kapulisan sa mga mubiyahe nga mamahimong responsable sa ilang kaugalingon o sa mga dalang bagahe. Ay natin yung ating mga personal belongings kung tayo ay magta-travel, uh, keep it secure, ano uh, ilagay sa isang lalagyan na dapat laging nakikita, may padlock at nasa ganon hindi po tayo masalisihan ng mga lawless elements and criminal elements. Samtang sa, sa sitwasyon din hi, sa Cebu South Bus Terminal, karong mga oras sa dagsa na sa mga pasahero, di nagsugod na kini sa pag abot, -abot sukad pa lang kaganihang udto. Matod pa man sa pamunuan sa Cebu South Bus Terminal, ilan ang gilantawan nga muabot sa kapin bain pimil ka mga pasahero ang magabot-abot din hi, sa South Bus Terminal kung muagi sa CSBT nga padung manguling to sa ilahang pagsatag kakalungsuran o mga syudad sa Southern Cebu aron makauli o makabakasyon o magtimaan sa Semana si Santa to, sa kalungsuran hinungdan usab nga naagud ang mga presensya sa kapulisan lakip na usab sa oban pang mga ahensya sa gobyerno sama na lang sa LTFRB sa at tuwa usab sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office LTO lakip na usab ang mga kawani sa DOH isip mo silbing medical staff nga maoy mo atiman ko na mga emergency nga panghitabo samtang Osa sa mga contingency plan nga gipahimutang dinhi sa South Bus Terminal kung mapuno na ang kining diring dapit sa ticketing office sa mga pasahero nga mulukat og ticket ilaw sang uh, pugnaan sa pagpasulod ang ubang mga pasahero apan na gipahimutang sa kilid nga bahin sa entrance sa bus terminal nga temp diin mupundo o magpaabot ang mga pasahero aron no sa dilima o lanan o masubraan kainit hangtod dakini sa biyernes nga gilatawan nga mudag pang daghang mga pasahero samtang stricto sa pagipatuman ang pagcheck sa mga bagahi nga musud dinhi sa entrance sa Cebu South Bus Terminal gipaabot sa success nga hangtod pa ang pagdagsa ni mga pasahero ugma hinungdan nga 24 oras ang biyahe ni Ini, diin gilantawan nga adunay 500 kapin ka mga bus ang andam nga mo dala sa to mga pasahero padong silang tagsa sa kakalungsuran og siyudad sa probinsya sa Subo ses